Hi guys! <laughs> Muling nagbabalik ang iyong tindera. Ang iyong kasari dahil ang tagal na wala. Dahil may pinagkakaabalahan. So, ipapakita ko sa inyo guys ano yung bagong investment natin. Kaya medyo naglaylo muna tayo sa pag-vlog dito sa ating sari-sari store. Naging busy tayo mga kasari. Yung kinakabisihan ko lang naman is nasa tapat lang ng bahay ko, ng tindahan namin guys. Dito pa rin yung ating mga ice cream. Ubos na ang aking gamis. So, paparating pa lang ang ating gamis. Yan yung sa labas, sa tapat namin. So, yung amin ay yung may orange. So, yan yung bagong pinasok ko na negosyo. Tour ko kayo. Visit ko na lang din. Ayan. Kita nyo may nakailaw, may CCTV installed. Yeah. So, ito yun. Ayan. Buti na lang pumunta ako dito. Nalaman kong hindi na gumagana ang switch. May 7 rooms pala tayo dito mga kasari. Yan, 7 rooms and full talaga yan sila. Sa isang kwarto merong dalawa at meron din namang tigi-isa lang sila kasi ayaw nila ng may kasama. Madilim kasi wala tayong in-install dito sa gitna na light. Free pala sila kuryente dito at saka tubig. Meron silang ilaw sa loob ng kanilang mga kwarto. So ayan, binuksan ko na lang yung curtain para klarong-klaro. So yan lang guys, dito lang yung tour natin.